Namatay! Gawin ito sa talong. Yeah. Pinalsig na talong. Gawin ito sa talong. Pinalsig na talong. Gisa muna natin. Yan ang bawang. Yan. Next. Sibuyas. Then, ito na yung binalsig na talong. Ito. Yan. Yan yung cut na talong na tinatawag ng mga Ilocano na binalsig. Yan. Igisa lang natin siya hanggang sa lumambot siya. Yan. Igisa lang siya ng igisa na ganyan. Yan. Ayan, medyo malambot-lambot na yung talong na ginisa natin. Ayan. Lagyan na rin natin ng pampalasa. Sa mga Ilocano, ang nilagay namin dito ay bagoong isda. Yan. Para lalabas na yung amoy talaga. Alam niyo na, ang amoy ng bagoong. Well, of course, haluan natin siya ng itlog. Yan. Yan.